Ang utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakasalan niyo ang isang babae na mapagmahal sa kanyang asawa at ang isang mayabong na babae, sapagkat pagdating natin sa araw ng paghukom, sabi ng Rasulullah, ipagmamalaki niya ang kanyang mga ummah mula sa mga ibang mga propeta, sapagkat siya ang may pinakamaraming ummah pagdating sa araw ng paghukom. Yun ang inutos sa atin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dapat na pakasalan ng isang mananampalataya ang isang babaeng mapagmahal sa kanyang asawa at ang isang babaeng palaanak, productive, dahil kabilang yun sa inutos sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magiging proud sa atin ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa araw ng paghukom, lalo na kung ang kanilang mga anak ay sumasampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibilang nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa 70,000 na mga ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi na sila dadaan sa Yawmul Hisab, hindi sila paparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.